Yan.
OuyTalaga?
Ito na po mga kasolo. Natapos na ang order ng 9 na bilaong palabok, 9 na bilaong bihon. Kaya kayo, umorder na kayo. <laughs> Nagpapasalamat nga pala ako doon sa suporta na laging umuorder ng aking negosyo. <laughs>
Ay, mga ano mo, mga katuwang mo rito.
At nagpapasalamat din ako dito sa mga katulong ko. Katulong yan. <laughs> Sa mga umalalay sa aming mag-asawa. Katulad yan.
OuyTalaga?
Diyos ko. Salamat. Salamat. Umalalay sa amin para matapos namin to. Yung mga anak ko gumising na maaga para tulungan kami. Abang-abang lang, i-deliver na namin to. Ayan po yung order ng, ayan po mga palabok. Ito po yung mga palabok. Ayan po. Nandun. Dito na po kami sa may lugar kung saan di-deliver yung in-order nilang 9 na palabok at 9 na bihon. Ayan, nakakarga sa sidecar yung iba. Oh. Ayan, ayun oh. Tapos yung iba ito.
Dito po yung iba.
Tama kay bunso ko.
Kanino yung mga deliver?
Hanapin ko raw si Renz eh.
Ha?
Hanapin ko raw si Renz.
Rem?
Renz.
Renz? Di ko.
Kausap ko na kanina bago ako pumunta rito. Hanapin ko raw si Renz. Para sa inyo yata lahat yun. Labing siya, alibang walo yan. Ayun po.
Mga department.
Ay, pasok daw po. Hawak mo ito dito. Video ka dito.
Opo.
Saan ilalagay?
Ng HR kay Ma'am Ren. Oo, sa HR. Yan, bitbitin na lang nila.
Malayo ba? Meron ba?
Yan lang. Oo. Asa mo? Kay Ma'am Ren.
Tayo mamaya na.
Eh, Ma'am Rem daw?
Okay, Ma'am Ren daw yan.
Ganun pala eh.
Deliver pa.
Meanwhile.
Okay. Malapit na kami matapos na ihakot namin lahat. Ito po yung previous, ma'am.
Ah, freebies po. Sige, sabihin ko.
Pas pakisabi na lang po doon sa mga umorder.
Ay, sorry.
Isa pa tong previous.
Freebies din po ito.
Dito po yung sinasabi kong massage oil. Opo.
Okay, sige sir. Sabihin ko po. 14K po.
Ano yan? Ilan ba yun?
Okay, natapos na kami. <laughs> Thank you sa inyo. Thank you sa pag-order. Okay, natapos po. Natapos na po yung hanap buhay nating araw na to. Salamat sa suporta, salamat sa tiwala, at salamat sa pag-order, at salamat sa pagtangkilik ng aking hanap buhay. Maraming maraming salamat. Sa ulitin po, order po ulit kayo. Okay, umorder na kayo. Thank you, thank you, thank you. Alam po sa inyo.